Ako ng ganitong salad at hindi pa ako nagbe-breakfast. Pakisabi, huwag lagyan ng kamatis dahil wala ako sa mood kumain ng kamatis. Hi, girl! Saan ka punta?
Ah, uh, Jay, andyan ba si Mama?
Hmm. Nako, sis, bakit?
Hindi, ibig sabihin, busy ba siya o...
Girl. I mean, sis nga pala. Sis-in-law. Payong kapatid lang. Huwag muna ngayon. Mali ang timing mo.
Eh, gusto ko lang naman kasi mag... Sorry ng formal sa lahat ng mga ginawa ko.
Girl, ganito yan ah. Makinig ka sa akin. Kilala mo naman si Mama, di ba? Kapag galit yan, parang yung dragon na bubuga ng apoy. Ngayon, lalo na kung si Bobby ang concern niya, hindi ba? Kaya pwede, hintayin mo muna lumamig yung ulo niya, tsaka ka mag-sorry sa kanya. Bakit di mo gayahin yung diskarte ko? Iwas pusoy ka lang. Kapag to the left siya, to the right ka. Kapag to the right siya, to the left ka. Ganun lang siya kasimple. Tapos bumawi ka na lang sa ibang paraan. Gaya nga nung sinabi niya ngayon na, samahan daw kita sa trabaho mo.
Pinapabalik niya na ako sa trabaho ko.
Oo! Sabi niya, kaya tara na.
Eh, teka, si Bobby kailangan kong bantayan sa ospital.
Si Mama na nga nagsabi na magtatrabaho ka ngayon, di ba? Halika na, wag mo na intindihin si Bobby. Nandun ba si Ate Lua sa ospital? Let's go, halika. Sundan mo ko.
Nagawa na natin yung pinaka-importanteng bahagi ng pagtatanim natin. Healthy yung soil natin. Ngayon, yung pangalawang pinaka-importante, okay, ay yung pagtanim mismo ng mga punla. Tapos yung kailangan natin alagaan eh. Tinan mo ha. Paglipat pa lang ng punla, dapat maayos na.
Hoy, Chino! Buti nakita kita, kaya pa kita hinahanap.
Gigi!
Di ba, girl?
Liza, ginagawa niyo dito?
Wala, magpa-fashion show. Ano sa tingin mo? Siyempre magtatrabaho. Papakilala ko nga pala sa'yo ang bago mong assistant.
Assistant? G, wala na tayong pinag-usapan na...
Oo, oo nga, tsaka kailangan ko ba ng assistant?
Oh! Ay, kung may problema kayong dalawa kasi si Mama nagutos nito. Ngayon kung may issue kayo, sa kanya kayo magpaliwanag. Pwede ba yon? Oh, eh, wala naman palang issue. So, paano? Kayo muna dyan. Ako eh, dun muna dahil umuulan na, ha? Sige na.
Oo, oh, pala. Nasaan ba tayo? Oo, sa pagtanim. O sige, pakita ko paano niyo gagawin.
Chi! Mm.
Ano? Ano reaksyon nila? Natuwa ba sila?
Wala, steady lang.
Ano?
Steady, normal lang. Si Eloisa parang nagtaka siya bakit di ko man lang sinabi sa kanya. Si Chino naman parang, di ko mo kailangan ng assistant, sabi niya gano'n. Pero syempre hindi na sila nakakaporma nung sinabi kong utos ni Mama yon.
Alam mo, very good ka sa akin ngayon. Pero at least, mas mabilis natin sila mahahanapan ng ebidensya dahil magkatrabaho na sila.
Eh sis, paano kung mali tayo? Paano kung malisyosa lang pala tayo mag-isip? Wala naman pala tayo silang relasyon?
Teka, di ba ikaw yung nagsabi sa akin na parang meron silang something? Na nagyakapan sila, di ba?
Oo, pero hindi ako sigurado nun. Ikaw lang yung mapilit.
Dahil kailangan nating hanapan ng butas si Eloisa. Para tuluyan na siyang masira sa mata ni Mama. Konti na nga lang yung mamanahin natin sa mga Buenaventura, makikihati pa siya. Nakikinita ko na ang galit ni Mama. The moment na malaman niya na niloloko ni Eloisa ang tagapagmana ng mga Buenaventura. And worse, ang bastardong anak pa na si Chino Pependeo sa kanya. <laughs>